First time uli sasakay kami ng jeep.
Magde-date kami.
<laughs> Samahan niyo kami. Go! Bahay ni Rizal. Ito yung simbahan. Bahay ni Rizal. Yan, bahay ni Rizal. Ay, si Rizal, oh. <laughs> Nagsasakyan na kami dahil grabe ang tao sa area ng meeting place. Talagang bardagulan, kaya yan, nag-decide na kami magdala ng service. Kasi sobrang init din, baka yung aming makukuha, baka ay pang-ospital lang namin. <laughs> Kaya yan. Pero pupunta pa rin kami, tara, kaya samahan niyo kami dito guys. Okay? So, ilang segundo lang naman. Sabaw lang, sir. <laughs> Sabaw.